Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag. Liwanag sa dilim. Wow, wow.
Isa sa isyu na kinakaharap ng ating bansa ay ang kahirapan. Kahirapan na tila isang sakit na hanggang ngayon ay hindi pa rin malunasan. Ito ang realidad ng mundo. Sariling pagsubok, sariling laban. Pag-asa? Meron pa ba? O ang bawat pagdilat ng mga mata ang patuloy na nagsisilbing paalala na ang pagkakataon ay hindi para sa lahat? Ito ang tanong na ating hahanapan ng kasagutan. Hindi para sila ay husgahan, kundi mas lalo nating maunawaan dahil ito ang mukha ng isang realidad na palagi nating ikinukubli. Isang kwento na hindi laging naririnig, ngunit palaging nananaig. Kahirapan. Kaya, samahan ninyo kaming sumilip sa tunay na kanilang mundong kinagisnan. Sabay-sabay nating unawain ang bigat ng kanilang pasanin sa mundong puno ng tinig ng pakikipagsapalaran.
Magandang araw. Ngayon ay nandito tayo sa Barangay Kalimpak sa bayan ng Guinayangan. At ating aalamin kung anong uri ng pamumuhay meron sila dito. Tara, pasok tayo.
Ating mapapansin ang marangyang pamumuhay ng mga tao sa bungad na bahagi ng Barangay Kalimpak. Ngunit, tunghayan natin kung ano ang sekretong nakatago sa kaloob-looban ng bahaging ito. Tara!
Ngayon ay nandito na tayo sa loob na bahagi ng Barangay Kalimpak. At tayo ay maghahanap ng isang pamilyang maaari nating makapanayam.
Zaira, ano na? Bumangon ka na! Ano? Tanghali na!
Ngayon po ay nandito tayo sa harap ng tahanan ng isang pamilya ng barangay Barangay Kalimpak, Guinayangan, Quezon.
Lagi ka pang tulog ka pa!
Magandang araw po.
Ma, may tao dito! Sino naman ba yan? Ba naman yan? Ay, magandang umaga po. Ano po yan? Ayuda po ba yan?
No, magandang araw po. Maaari po bang makahingi ng kaunting oras ninyo upang uh, mahingan lang po ng konting panayam?
Hala, sige, papasok po kayo dito sa, sa munti kong bahay. Ay, sir, ayusin mo yung labahan ko!
Tara guys, pasok tayo.
Ba naman, nakakalat ka kaya sa bisita? Sir?
Maraming salamat.
Ay, sir, pamaypay po muna kayo. Pasensya na po at wala po kaming kuryente dito.
Wala, wala naman po.
Aba naman ay Zaira, alam na may tao. Mamaya mo na ngayon gawin, magsaing ka na muna. Ba yan, lagi na lang ako. Sasagot-sagot ka pa. Sir, ano nga po ulit sa atin?
Ay, hindi po ba ako nakakaabala sa inyo? Baka po may gagawin po kayo.
Ay, hindi naman po.
Maaari po ba kayong makakuha ng kaunting panayam tungkol sa araw-araw ninyong pamumuhay po dito? Kung inyo po mamarapatin at kung hindi po nakakaabala sa inyo.
Eh, pasensya na po, sir, at may gagawin po kami ngayong araw. Maglalaba po kami.
Nay, wala pong bigas dito.
Ano ba naman yan? Manguta ka sa kapitbahay! Pumunta ka kay Aling Lorena at manguta ka muna!
Ay, maaari naman po natin ituloy ang panayam habang naglalaba kayo kung inyo po mamarapatin.
Mahaba na daw po yung listahan.
Anong gagawin ko? Eh, di gawa naman ng paraan. Ano ba naman yan? Napakalaki mo na! Pumunta ka muna kay Tia at manghiram ka muna!
Tiya, may bigas pa ba kayo?
Ano ba yan? Ano?
Kung may bigas daw po kayo, sabi ni nanay.
Meron pero unti lang din. Para lang din sa amin. Ano ba itong mga kamag-anak mong ito?
Pare-parehas na naman tayo naghihirap.
Wala na nga tayong bigas. Ilan ba ang kailangan nyo?
Tatlo po.
Ayan. Ano, lagay namin. Tara, dalhin mo na nga.
Sabihin mo sa nanay mo, ibalik din yan ha.
Salamat po. Opo.
Bahala.
Maghain ka na dito!
Manong ulam?
Toyo!
Tuyo na naman.
Bakit may reklamo ka?
Kain na ako ha.
Ay, A J, tawagin mo na yung tatay mo!
Utos ka ng utos. Tay, kakain na daw.
Noodles na naman.
Abay! Nagbibigay ka ba ng pera? Ba naman yung dala mo? Alak na naman! Ito mo yung bisita natin, nakakahiya naman.
Oh.
Pare, tagay mo na.
Bisita pa, wala na nga makain.
E J, tigilan mo! Ano ba naman yan? Jed, itabi mo yung alak mo, agang-aga!
Magdasal po muna tayo.
Dadasal pa, wala namang nadating na biyaya.
Tama. Kain tayo. May suka.
Ganito po ba talaga lagi ang ulam niyo dito?
Nagbibigay ka ng pera?
Ganito po lagi ulam niyo dito?
Oo eh. Para ba naman tong asawa ko? Lagi na lang nag-iinom.
Ano pong hanap buhay niyo, tatay?
Wala. Ako naghahanap buhay.
Ano, ano pong hanap buhay ninyo dito?
Labandera ako kung kani-kanino yung damit ang kinukuha ko.
Ano pong ginagawa ng mga anak ninyo? Pumapasok po ba sila sa eskwelahan?
Itong anak kong babae, tinutulungan ako. Tapos ito naman, wala.
Hindi po sila nag-aaral.
Paano ba kami ma- paano ko papag-aralin yan? Eh wala nga, kapos na kapos kami dito. Ito ang mga yung ulam namin.
Bigyan niyo na yan. Magiinom pa kami.
Ah.
Ikaw na, patagay ka.
Ano ba naman yan? Kakatapos lang kumain. Alak na naman.
Tao ho.
Pero tingnan mo, may tao.
Oh, wala nang.
Aling Len, may gawa ka ba?
Oo.
Kain po.
Bakit, Mare?
Magpapalabas sana ako ng mga damit.
Hala, sige. Dali mo na lang dito mamaya at lalaban ko.
Ay, pwede ba ikaw na lang ang pumunta doon? Paalis kasi ako eh.
Hala, sige, sige.
Ha?
Um, pare, balihin lang muna namin yung kalahati. Pwede ba?
Hindi, pwede ba bukas na lang pagtapos?
Ano ba naman yan? Kararating lang ng tao, babalhin mo kagad?
Sarap-sarap mag-inom.
Huwag mo nang pagalitan, Mare. Bukas na lang yung ano, pagtapos ng laba ko. Kasi paalis din ako, ha?
Ah, sige, sige, Mare. Ah, sige, sige, sige.
Sige, Mare, salamat.
Sige.
Punta ko na lang mamaya sa bahay.
Okay, okay.
Sige. Thank you.
Ak,
Bakit po?
kunin mo nga kay Aling Rona yung labahan, yung pinalalaban niya sa akin.
Sige po.
Sir, sasama po ba kayo? Baka lang may lalaban po kasi ako ngayong araw na to ay.
Sige, tara po.
Ganito po ba talaga ang daan dito?
Sir, ngayon lang po yan. Gwapo ng tayo po kasi. Sir, dahan-dahan po ha. Baka po malaglag po kayo.
Gaano na po kayo katagal naglalabada?
Mga sampung taon na po, sir.
Yan na po ba talaga yung trabaho niyo dati ba? O may iba po kayong trabaho bago kayo maglabada?
Sa tutuusin, dati akong nagtitinda sa kantin. Tindera ako. Tapos, nung nakapag-asawa ako, ayun na, natigil na. Dahil walang nag-aalaga doon sa mga anak ko. Kaya ako nagbabantay na lamang. Hindi ko naman kayang pumunta sa malayo dahil hindi ko naman kayang maiwan. Lalo pa itong anak kong babaeng to, hindi ko kayang pwede ipagkatiwala doon sa ama niya, tapos lalo na doon sa kapatid. Alam mo naman yung, nakita mo naman yung asawa ko, di ba?
Opo.
Nagiinom, lagi na lang yun. Tapos yung anak ko naman lalaki, napakabatugan. Napakatanda na sa akin pa. Humihingi ng pambili ng sigarilyo, ano ba naman yaan?
Bakit mas pinili niyo po na maglabada kaysa po doon sa mga mas matitinong trabaho po sa ibang lugar?
Kasi po, sir, kung ang paglalabada naman po ay kahit naman po maliit ang kita, ang mahalaga naman po ay nakakasama ko yung anak ko.
Kontento na po ba kayo sa ganyang klase ng buhay ninyo?
Kung ako tatanong, hindi eh. Kung ako nakapagtapos lang ng pag-aaral. Pero wala. High school graduate lang ako. Wala naman kumukuha sa high school graduate. Kaya,
Bakit hindi po kayo nakapagkolehiyo? Ano po naging problema ninyo?
ay nako sir, maaga ko nabuntis. Grade ten pa lamang ako. Kakatapos ko lang. Nang makilala ko yung asawa ko, napaka, unang-una, napakasipag. Lahat daw gagawin. Ibibili niya ako ng ganito, ganyan. Pero nung nabuntis ako, wala na. Kaya ito, ito ko ngayon. Ito ang buhay namin ngayon.
Ah, sige po, maraming salamat po.
Sige.
Sa likod ng maunlad na bayan, ay hindi maiiwasan na meron pa rin naiiwan sa laylayan. Hanggang sa muli nating paglalakbay, salamat sa pagsama.